Happy birthday
Oh, yun, may ilaw pala eh.
Iiyak na yan.
to you!
So, sino ba yung kasama niyo? Wala akong bra.
Happy birthday!
Sige.
Putang ina. Wala akong bra. Putang ina, dito naman na sinabi.
Bakit?
Ano ba sabihin ng surprise na sasabihin?
Bakit?
Ano ko ba? <laughs>
Oh, yeah.
No, blow mo yung candle, malulusaw na.
May bisita ka.
Ha?
May bisita ka.
Ba may artista pala dito ah.
Mm. Blow mo na yung candle mo. Oh, yeah.
Yay!
Saan talaga ito?
Happy birthday!
Eh, diyan ka muna.
Ano, bagong taon lang?
Oh, tumatalon.
Tumatalon.
Umiyak na siya! Birthday yun, ha?
One, two, three.
Niluto ko yan, oy.
Nag-effort yan, nagluto yan, Brad.
Nagluto ako.
Raulo ka.
Maria Ramos, huwag mo pansinin niya sa Raul yan.
Tapos sabi mo kasi, Ano lalagyan?
Drinks, ano ko ba? Ito, bumili.
Kaya ako ba?
Ito, mamumotor na ka mo na lang.
Ay,
Ito, lakad, lakad.
Ah,
gusto ko maano yung tupad.
Ano bibili doon?
Bibili daw siya soft drinks.
Bakit? Eto meron na.
Hindi ko wala iba.
Alam niya bakit? Alam niya?
Oo. Nadaan namin tindahan.
Meron ba, Bill?
Coke, bilhin mo.
Gusto niyo pa magmotor, kutuhan kita, lapit-lapit lang.
Coke daw, sabi ni boss.
Coke daw na.
Mama.
Busog na ako.
Dalawa.
Ha?
Nabusog ako sa pansit, tsaka doon sa palubog.
Baka nauna nga siya kumain ng pansit, di mo ba nakita?
Palubog. Kanina pa kaya kaya nakatatlo nga eh.
Sarap ba ang luto ko? O, pwede na ako mag-asawa.
Ha?
Pwede na. Alam mo na.
Mm. Mm.
Na.
Palubog eh. Yung palubog.
Panghapon na yan.
Pahapon na eh, hindi na palubog, palitaw eh.
Sa'yo.
Nagluto ka naman ng ano, munggo.
Hindi kasi ako kumakain talaga niyan. Promise. Tanong mo sa asawa ko.
Dati nagluto siya yung totong. Ay sabi ko, wow, sarap ng munggo. Galit na galit siya sa akin.
<laughs> Ay, yun, yung sa, yung sa isang G C.
Ginataan to.
Yung sa isang G C.
Alok ng alok sa akin eh. Paninda niya dapat yan eh.
Ha? Oo, hindi. Oo, oo, hindi lang.
Oy, sabi ko sa kanya, yan yung dadalhin ko.
Oo. Oo, hindi.
Kala ko nga dadalhin niya Bicol Express.
Oo, hindi.
Sabi ko, yung
Oo.
Ay, sabi ko nga kay Iyang, sabi ko, Iyang, nagparinig sa Eight Merlin.
magdadala Bicol Express. No? Bicol, Bicol Express sana, no?
Oo.
Oo.
Oh, di ba sabi sa'yo?
Eh, nakaiba yung ng anak mo.
Hindi kasi ako ano, pwede magluto.
Hindi kaya nga di ako makaluto, no? Kasi hindi sila nakakain
Hindi kasi ako nakakaluto ng Bicol Express.
So, pag magano uli,
Eh, ba't kagaya na yung bagoong ko? Kung di sila nakain ng
Hindi lang ako pwede
magkita-kita uli.
maanghang.
tumikim yun. Hindi ko titignan kasi may bago.
Pwede sausawan, pero yung ulam.
Bagoong yan. Bakit? Bawal bang bagoong?
Hindi ah, pwede naman Bicol Express walang bagong ah.
Lagyan sa bagoong.
Sa bahay, di nga ako nagluluto ng may bagong eh.
Pero sausawan kasi yun, hindi mo naman iulam. Kumbaga hindi mo naman talaga makakain yung anghang.
Kasi hindi rin pwede anak ko eh.
Hmm.
Hindi ako nagluluto ng may bagong na Bicol Express, ayaw rin ng anak ko.
Bakit?
Ay, ayaw na yung
Nagkakarasa
Allergy ko sa...
bagoong.
siya kung lahat ko naangat eh.
<clears throat> Ang gata lang.
Nagluto ako, kating-kating, pula-pula yung ganito eh, mukha eh.
Coco Mama, mga apat.
Pati likod eh.
Dalawang Coco Mama lang ako.
Kinabahan ako eh. <laughs> Oh, pangit, pangit ko mukha mo.
Ah, okay. Hindi ko kasi na ano.
Ah, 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 ah.
At nag-ano kami, kumakatok dito.
Lin. Lin.
Oh, yan yung sinasabi ko kanina, yung suot mo. <laughs> Ang ganda.
Di pa naliligo yan eh.
Nakita ko yan eh. Dati baliw na baliw din ako dyan sa sumba-sumba na yan eh.
Ha? Ha?
Batang, ano, batang nineties, instructor.
Naliligo ka?
Anong pangalan yan?
Ah, kagrupo nila, si, si Cristo, Christopher.
Super De Leon.
Sa ano yun, di ba?
Sa Mo- The Movers ba yun? O ano?
Kasama ni ano,
U M D.
D N A?
Ah, sabi
asawa
U M D.
Ay, U M D, yun.
Kala ko alam mo
kaya pala sasabihin
kasama ni
bang batang nineties ka?
ko.
ano, ni asawa ni Jopay?
Oh, ah?
Gagaya ka.
Gago ka.
Oo.
Ah.
The Movers ang buhay.
Magkano?
Bagay na.
The movers, maneuvers yun.
Nag-iisip, nag-iisip, nag-iisip pa ako, di ba?
Ah, nasa isip ko rin The Movers.
Nag-iisip, nag nag-iisip pa ako, di ba?
Pag sinabi mo, manarinig
Ano ba yun?
Ano ba?
mo may movers, maneuvers yun.
Kaya nga, maneuvers.
Ngayon ang ano mo yun.
Kaya kasi ako maneuvers ba o ano?
Sila ano naman yun.
Hindi ko ako,
Oo nga, sasabihin ko sana kami sa mukha.
Ah. Ha?
Maha, masarapin mo ako.
oo.
Hindi ko mag
Kinuha sila ni Mayor?
Ah.
Oo.
Ito yung, um, asa yung gift ko sa'yo?
Yan, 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 oh. Ay, yung gift daw nasa lamesa.
Hindi, video mo si mama mo pag binuksan niya yun, ha.
Ano sa lamesa? Nasa kwarto. Maganyan ako ng uniform dati, yung ganyan, no?
Iyak pa naman.
May uniform akong ganyan dati.
Si ano, si Camille Villar, nandito.
Ma-open mo na daw yung gift mo, ma.
Uy, bakit lumaki ka uli?
Matanda na yung sayawan, hindi tulad, mahina na nga eh.
Payat ka na nung nakaraan, ah.
Ah, kain na nga eh. Panggabi ako lagi.
Baliw to.
Mahina na ngayon sa sayawan, hindi na tulad ng dati.
Nung nakakabati ka namin, lumiit ka na eh.
Sayawan, active dati, ngayon wala na.
May stress ka na.
Patay tiyahin ko, kamamatay lang kanina.
nineties.
Ha? Ah, kaya.
Kamamatay lang.
Kasi pag nai-stress ako, tumataba rin ako.
Stress pa ako dito.
Hmm. Pag nai-stress ako, mataba ako.
Na-stress ako yan.
Mataba, dapat nagpapasa...
Ano
Wala na ba si Jake?
Kay ano lang naman to, kay dry lang, ay kay dry, kay
Putang ina, ganda-ganda mo.
Ano?
ano lang naman.
Ano ba ako ng ano, ng
Kay Randy.
Kay Randy.
nakabalot?
Ayun yung nakabukas dun. Oh. Yo, what's up, manega?
Sino yun?
Uy, ba't naka-live yan?
Ganda. <laughs>
Yo, yo, what's up?
Huwag ka dyan, Kisha.
Sino nakalay?
Hindi ka naman kita eh.
Hindi.
Nakatago naman eh.
Video lang yan.
Video.
I-edit na lang yun.
Kukuha lang ako ng magagandang eksena dyan.
Yo, yo, yo.
<laughs> Kala kanina mas marami magaganda, nakalimutan ko eh.
Yo, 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 this is a Jeff.
Ito, yung sa arena.
Yo, si... <laughs> Nagpabili ka, lumabas ka sa raulo.
Nag-ano ko na.
Sino yan?
Sumba Mara.
Yan ngayon.
Nagpagaspas kayo, nagpagaspas.
Ngayon, wala eh.
Palaspas.
Mm.
Pagaspas siya.
Nagkakalipatan eh.
Kailangan niya na humanap ng ibang ano.
Palaspas.
Hindi ako nagpapalagay.
Bakit paras?
Hindi ako nagpapalagay niyan.
Nagluloko yung agency nila.
Bakit?
Yung Ash
Sinapat yung sahod nila,
Madumi kasi yun eh.
Wednesday, yung
kunwari, sahod
Madumi yun eh.
ash,
ngayon. Sunod hindi.
Tarantado ka, ba't di ka nagpapaganon?
Sahod.
Madumi, madumi.
Pinapakan?
Tanga na, sinusunog yun eh.
Pero di ba nasa Biblia yun, palaspas?
yung, lu yung lumang palaspas, sinusunog, yun ay na ginagawa Ash sa ng Ash.
Kaya nga, ang ba't tayo mo nun?
Pag Wednesday.
Ngayon, tanga na, uling na eh.
Ah, uling na?
Dinudurog yung uling.
Oo.
Eh bakit?
Wala nang ano, wala nang makuha ano.
Dumi na.
Babasahin yung uling, dudurugin, tapos patutuyuin. Ayun na yun.
Ay, hindi na yung ano, hindi na yung mga dahon-dahon.
Ay, hindi nila, hindi nila
Hindi na.
Bawal magsunog kaya ngayon.
sinusunod.
Ayun na ang inaano nila.
Bawal na.
Ano, nalaman ko yun sa kapatid ko
Kala ko ba, ay, dapat alam niyo yan.
No, bakit?
kasi kapatid ko, Santa Cruz, night
Hindi nila sinusunod yung Biblia?
Ba- bawal na, bawal na yung
siya eh, sa night eh.
Ang alam, ang alam ko kasi, ano yung, yung
magsunog ngayon. Bawal na magsunog ngayon. Hindi mo ba alam?
Eh kung halimbawa walang palaspas,
Bakit? Bakit bawal eh? Parang,
Yung ozone layer natin eh.
makakapagsunog ka pa ba?
hmm, wala namang bawal sa ano, relihiyon na. Pag relihiyon ang usapan, hindi nila binabawalan.
Bawal yun. Huwag saan mo isusunugin yun. Bawal nga.
Hindi ngayon kasi ano na, uling na lang talaga.
Yun lang ngayon.
Dinuduro, babasahin nila yung uling, tapos patutuyuin nila.
No, bakit, bakit nila tinanggal yun sa Biblia? Yun eh, sa Biblia yun.
Madaming sinusuway ang Katoliko oh.
No.
Hindi ko sinisiraan pero totoo.
Kaya nga marami nang umaayaw, pero doon pa rin ako, stick pa rin ako sa Diyos ko.
Kaya mo doon, doon ka pa rin, naniniwala pa rin naman ako.
Manood ka na lang.
Wala na akong pag-aaway, basta naniniwala ako sa kanya.
Hmm. Hmm.
Nood ka lang doon.
Soft drinks yan.
Sa basketball. Panganay ko, tinalo sila.
Sino? Talo ka sa kuya mo?
<laughs> Oo.
Ah, bakit?
Tambay yung mga bata. Ano yan?
Mga kampi niya kasi mabuhaya.
Huwag mo sagutin yan.
Kaya galit na galit yung kuya niya eh. Yan, mga mga kampi mo. Ang buhaya kay pasa.
Yes? Saan ang patungo mo?
Tapang ka mag-ano, mag-drive?
Burger machine, anong agent virgin?
Ang likot eh.
Sige na.
Ah, akala ko lasing ka rin eh.
Hindi, hindi ako kasi sabi ko. Taga, sabi ko, ah, kailangan kalmado ko.
Parang, parang si Randy, so, so, sobrang likot, tinan mo, subsob yung mukha niya sa helmet niya.
Kaya nga pag pipreno ko, kakabit, ay, ito mo nahawaan ko eh. Pag ayaw kumapit na ito, sabi ko mabigat ang kas ko eh, hindi kakapit agad tong kaliwa eh. Pinipitik-pitik ko to.
Ang dami kong minura kanina eh. Habang nag-drive pinsan ko.
<laughs> Gumanon siya eh.
Pati yung truck. Sabi ko sa putang ina nyo, nag-emergency na, nagbibit-bit na kami, nakaambalang pa rin, okay lang ina nyo.
Saan ba na ano dito sa ano? Inyo?
Sa inyo?
Sa bahay niyo?
Doon sa ano, sa naka-admit kasi dito eh.
Sino ba tita mo?
Yung nasa palengke, nagtitinda yung maputi.
Medyo mataba?
Oo.
Lahat naman sila mataba eh.
Eh, kailan lang?
Hindi, yung pumunta tayo ron,
Hindi, sa loob lang ng bahay.
Hindi. Ano? Saan, Devin?
ano niya ba? Libre sa ano? Pansyon?
Hindi ko nga alam kung saan. Bahala sila doon kasi ayokong mga...
Hindi naman libre yun. Limang taon lang, tapos kailangan mo na alisin.
Oo.
Saan?
Pansyon.
Hindi oh.
Sa pansin.
Gago.
Limang taon lang.
Ano naman taon lang, gago.
Hindi.
Five years lang.
Yung pamangkin ko, ganun nakalagay sa pinirmahan eh.
Kailan ba namatay si Lola? Anong year?
twenty twenty-four yata.
Hindi, hindi twenty twenty-four.
Four yun, bago five yun.
May pinirmahan kasi. Nung, kaya nalaman ko limang taon lang eh.
Pandemic na, buhay pa si Lola eh.
twenty twenty-four nga.
twenty twenty-two, twenty twenty-four, nakataon lang namatay si Lola. Sira ulo ka, suntukin ko mukha mo.
Ay, three yata.
May lima, kumbaga may limang taon ka para mag-ipon ng lilipatan mo, gano'n.
twenty, twenty nineteen ang pandemic.
twenty.
Yung na namin, yan, yung tiyuhin namin, naputulan din ng paa.
Ay, yung kinuwento mo sa akin,
Diabetes?
Ngayon,
Yeah.
naputulan na, natuluyan?
yung asawa niya yun namatay.
Diabetes?
Oo, oh, diabetes.
Alam ko na, pagkamatay ni Lola, August, bagong kamatayan ni Mama.
Masasabog, B.
Ay, palaka.
Ay, alam ko na. I know na.
Wow!
Ah. Nakita ko yung mga ganito niya eh.
Ay, may gitna.
Ah.
Ay.
Dami. May, may gitna pa yun.
Chocolate, chocolate. Hmm, naisip ko na din to eh.
Ala, ang cute to. May ganyan siya.
Oo, may ganito. Ay, ayos natin ulit.
Bakit?
Kailangan mahuhulog siya.
Uulitin mo?
Hmm.
Ayusin mo, wait lang.
Mm-hmm.
Sabi na kasi video call.
Ah, ang cute. Hindi ko ito nakita eh. <laughs> One, two, three, four, five.
Pinilang.
One, two, three, four, five.
Ayun mga sa gitna, tingnan mo, tanga.
Lima, lima. Baka may pera. Ay! Hindi pa ikaw?
Hindi.
Wow!
Wow, wow.
Ikaw! Ah, ganda! Bakit ayaw magpakuha? Ayun.
Chinin.
Ayaw magpakuha, B.
Pakita mo sa phone ni Nina.
Hindi, sige lang. Ano.
Ah, nakapulupot siya. Doon sa pinaka, ano, kaya pala kanina nahihirapan ako kukunin.
Suotin mo yan, pwede mo na suotin mo.
Ah, suotin mo. Hindi ko masuot. Ay, mahaba din kuko niya. Ay, mahaba. Ikaw din.
Mas mahaba yung kuko ko.
Mahaba kuko ni ate eh. Mahirapan magsuot. Ah.
Tingin, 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 tingin.
Pagbubot, papaduguin ko.
Ano, isang buwan mo. Isang, isang buwan na yan walang hikaw bu. Ay, tinga ko. Pa, ang galing mo magsuot ah. Nasuot mo agad. Ang galing mo ah. Si ate tanga eh.
The other one.
Ano isang gold.
Baho ko, no?
Bango.
Hilahin mo pababa pa na. Hindi, yung likod. Yung likod ang hihilahin mo.
Ay. Baka matanggal.
Yan, hilahin mo pa, sige. Yan.
Yan.
Amazing. Wait, wag mo ano.
Gan.
Hmm.
Di ba?
Salamat.
Kala ko may palaka.
Tingin. Bigay ni Ninang yan.
Saan?
Hawakan mo yung box. Surprise ni Ninang Joy si Mama. Let's go. Surprise, surprise. Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Hi, Lynn! Happy birthday! Hi, Sex Mom Lynn! Alam mo, kanina pa ako sinisigaw.
Happy birthday.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Blow your candle.
Ah? Salamat.
Yay!
Kaya ko si ano, Ina. Tapos
Ang problema eh, hindi ko kita.